At nakarating na nga tayo ng ligtas dito sa Mactan, Cebu. At sisimulan na natin ang ating 4 na oras na biyahe patungo ng San Remigio. Sa bayan ng San Remigio, nadatnan namin na may ilang nakabartolina sa likod ng bawat bahay. Dito naman sa Medellin, mistulang nakapiit ang mga taong ito sa loob ng mga hawla. May ilan namang animoy sentensyado sa matagal na pagkakakulong sa Daanbantayan. Nakapanlulumo tingnan ng lalaking ito na nakatali sa puno ng mahigit isang dekada. At marami pang katulad nila ang nakagapos na gustong kumawala sa kanilang mga kulungan. Siya si Rijan. Sa unang tingin, iisiping siya'y bata pa. Dahil sa kanyang liit at itsura, sino bang mag-aakala na si Rijan ay 18 anyos? Natawag, sumisigaw, tumatawang mag-isa. Ipinanganak si Rijan na may severe autism at dahil sa kanyang kondisyon at pagiging bayolente, minabuti ng kanyang mga magulang na ikulong si Rijan sa bahay na ito.
Kuan ani kay bago pa ani nahibaw-an ni kanang hilak ba kuan manan siya nga wa ba may kwarta sa pa kuan painom og tambal mo nga hantod lang gud mo bag-o.
Okay, dito naman, sa gitna ng bukid, mahahanap natin si Teodoro. 7 taong gulang pa lang siya nang makarinig na siya ng mga kakaibang mga boses daw. At mula noon, siya ngayon ay 42 years old. 30 taon na siyang nakakulong sa gitna ng bukid. So 3 minuto ang iaakyat natin dito sa maliit na bundok lang naman na ito kung saan natin matatagpuan si Teodoro. Si Teodoro po ba'y nakakausap? Kumusta po? Anong tawag sa'yo, Teodoro? Tila palaging may kinakausap si Teodoro. Ang mga engkanto at multo daw ang nagsasabi kung ano ang magiging personalidad niya sa tuwing haharap siya sa ibang tao. Si Nanay Crisanta ang mismong naglagay dito sa anak niya rito. Anong pinaka-grabing ginawa niya?
Yung bunso po namin kapatid, hinampas siya niya sa kanyang kamay ng ano, sa mukha. Tapos na sugatan dito, na untog sa bato.
Nanay, hindi ka ba nalulungkot sa kalagayan ni Teodoro?
Naluoy unta ko, ma'am. Unsaon man, kabuangan man siya, ni kay manghilabot man pud siya.
Mistulang bilangguman si Teodoro sa kanyang kalagayan. Maayos at malinis naman ang kanyang kulungan. Hindi tulad ng kalagayan ni Arturo, 45 anyos. 10 taon nang nakapiit dito si Arturo matapos siyang masiraan ng bait dahil sa pagkalulong sa iligal na droga. Ikinulong siya sa isang parang Bartolina dahil sa pagiging bayolente niya.
Sana maayos na sana siya para maka ano naman siya kay mama, makatabang ba.
Hindi sang-ayon ang Commission on Human Rights sa sitwasyon ng mga kapuspalad sa Hilagang Cebu na may kondisyon sa pag-iisip.
Pwede dito, ire-restrain siya, ibig sabihin, igagapos siya, pero may pamamaraan yan, may procedure yan. Hindi basta-basta itatali lang siya.
Dahil sa kahirapan, mas minabuting ikulong ng kani-kanilang pamilya ang kapatid, anak, o asawa nilang may diferensya sa pag-iisip at nadiskubre ang mga di makataong sitwasyon nila noong 2013. Matapos humupa ang bagyong Yolanda, dito natagpuan ng isang NGO ang kalunos-lunos na sitwasyon ng ilang nating kababayan na may diferensya sa pag-iisip. Isa si Ray Mangayaw sa nakadiskubre sa kalunos-lunos na sitwasyon ng mga nasiraan ng pag-iisip dito sa San Remigio. Grabe! Dekada-dekada na silang nakakulong.
Opo, ma'am.
Bakit hindi pa dalhin sa ospital?
Yung rason ng mga magulang talaga, ma'am, pera. Walang pera. Yung pera na yon na para dalhin nila sa ospital, ibibili na lang nila ng pagkain. Makakatulong pa sa kanila. Survival kasi ang pinag-uusapan, ma'am.
Dito natin matatagpuan si Jonah May, kung saan sa edad na 14 pa lamang siya na ay nagbago ng lagay ng kaisipan. At ngayon siya ay 21 years old, nakagapos pa rin ng kadena sa loob ng isang sira-sirang bahay. Po si Jonah May, saan po siya? Dito. Uy, sabay-sabay pa talaga. Okay, oh, sige. Okay ba ang kalagayan niya? Okay naman. Oh. Hello, Jonah May. Ha? Bumibisita lang sa'yo. Tinangay ng bagyong Yolanda ang katinuan ni Jonah May. Mga titig at ngiti na tila may itinatago, may pinapahiwatig, may gustong sabihin. Higit sa yakap ng isang nanay ang kailangan ni Jonah May. Pero paano siya maiintindihan at paniniwalaan gayong nawala na nga siya sa kanyang katinuan? So ano po nararamdaman nyo na ganito po ang lagay ng anak nyo?
Ganing hilak gani ko pilmirong higot anak kay luoy ba kay tanawon kinadinahan. Hilak ko unsa man wa mi laing mahimo kay di may kausa ning lakaw ning luoy may pangita usa ka adlaw may pangita.
Nalulungkot ka na ganito ang lagay ni Jonah May.
Mm. Mm.
Oh, huwag ka na umiyak, ha? Sa Daan Bantayan, natagpuan naman namin si Alejandro. 15 taon na siyang nakatali sa puno. Umulan man o umaraw, nananatiling nakagapos si Alejandro. Pero tila balisa si Alejandro. Ano naman kaya ang kinakatakot ni Alejandro? Sino ba ang gusto niyang pagtaguan? Ano ang gustong sabihin ni Alejandro? Dito sa Hilagang Cebu, makikita ang masaklap na sinapit ng mga kababayan nating nawala sa katinuan. Kabilang sa kanila si Alejandro Rodrigo, 35 anyos. Magdadalawampung taong gulang pa lang siya noon nang nasaksihan ang isang krimen. Nakita niya sa sarili niyang mga mata ang pagpaslang sa taong hindi niya kilala. Na-trauma si Alejandro. Humanap siya ng paraan para makalimutan ang karumal-dumal na krimen. Hanggang sa napabarkada at nalulung daw sa masamang bisyo si Alejandro. At hindi nagtagal, tuluyang bumigay ang kanyang katinuan.
Ama namo sa langit, daygon imong ngalan, maabot kanamo ang imong gingharian.
Bibisita lang po kay Alejandro. Kayo po ang nanay. O, ayun, yan ba si Alejandro? Dito siya natutulog? Ha? 15 taon ka nang nakagapos dyan. O, Alejandro, bakit ka nakatali dyan?
Ngawat mo ko.
Ha?
Ngawat og tsinilas.
Ano, no? Bibigyan kita ng tsinelas, huwag kang mag-alala.
<laughs>
Pero bakit ka nakatali?
Tuan, sige mo kog suri gud.
So, paano pag umuulan?
Kini ako tabon. Oh.
Nagtatabong ka na lang? O, so ito ay sako. Sako. O, ito naman ay yero. Yero, ano, yero. So, ito na ang bahay mo. Hindi ba mahirap na nakikita yung anak mo nakatali dyan?
Mahirap talaga.
Mahirap. Pero bakit yan ang ginawa mo na lang? Ba't di mo na lang siya inospital?
Wala may pera, ma'am.
Dahil wala silang pambili ng gamot, bumalik ulit ang sakit ni Alejandro. Nagwawala, nagbabasag ng mga pinggan at nag-aamok ng away. Hanggang sa nagdesisyon ng buong pamilya na ilayo si Alejandro sa kanilang kubo at itali na lang sa puno na ito.
Tila masahol pa sa kalagayan ng baboy na ito na nakatali ngayon ang kalagayan ni Alejandro. Ang baboy po na ito minsan ay pinagagala pa ng malaya. Pero tila pinagkaisahan ng kasalukuyang kinalalagyan ngayon ni Alejandro ng kanyang buong pamilya. Hirapan pagka nakikita mo si Alejandro na ganyan.
Hirap lagi, ma'am.
May araw ba na umiiyak ka?
Oo.
Anong naiisip mo?
Kuan siya purpose sa iya nga. Kung maghuna-huna ko, matres man ko, makasakit man ko. Pero ako na lang gi kuan siya, ipagawas. Ang huna-huna na ko ani siya ha, kanang maningkamot na lang ko nga makakita ko og piso para nga makapalit ko og bugas nga makakaon siya. Sorry lang dong na naingon ka ni ani unsaon pa man. Dili pagbuot sa tao, pagbuot sa Ginoo.
Ang kahirapan ang nagbunsod sa mga nanay na itali at ikulong na lang ang kanilang mga anak na may diferensya sa pag-iisip. Pero bakit maraming nasisiraan ng bait sa ilang bayan dito sa Cebu? Isa si Doktora Glenda Basubas sa pumupunta sa mga liblib na lugar sa Cebu para bigyan ng tulong medikal ang mga may sakit sa pag-iisip.
60% actually were suffering from schizophrenia. No, and then ang mga 30% andun yung mga mood disorder. Yung remaining, yung mga substance-related, no, or substance-induced na psychosis.
Ang ospital na ito ang nag-iisang pampublikong ospital dito sa Cebu na gumagamot sa mga may sakit sa isip. Malayo sa mga liblib na lugar para mapuntahan pa ng gaya nina Rijan, Teodoro, Arturo, Jonami at Alejandro. Kulang din sa mga kwarto ang ospital para tumanggap ng maraming pasyente. Nitong 2018, naging batas na ang kauna-unahang Philippine Mental Health Law na tututok sa serbisyong mental ng ating mga kababayan.
A lot of governments, they have to really make focus on mental health services, which has long been taken for granted.
We have a mental health program and physio-social support program in our municipality. We were able to start it sometime in 2014 or 2015, a few years after Yolanda.
Isa si Neil Tunesa, 32 anyos, ang unti-unting gumagaling na dahil sa libreng buwanang gamot na ibinibigay ng lokal na pamahalaan. Kada linggo, hinahayaan na siya ng kanyang pamilya at tinuturuan na ng mga gawaing bahay gaya ng pagpapakain ng baboy.
Nasimulan man ang pagsuporta sa mga taong may kondisyon sa pag-iisip sa ilalim ng Philippine Mental Health Law, milya-milya pa rin na ang lalakarin para maabutan ng tulong ang mga pamilyang nagdurusa at nawala sa katinoang mga individual. Mananatili silang sentensyado sa kanilang buhay at kulong sa kanilang hirap na kapalaran.